Cancer, tignan natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong December 9 to 15. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. Your energy, we have Six of Wands. Ayan, maganda naman po ang energy mo, Cancer, pagdating dito sa week mo. Madami kang ma-achieve. Or siguro sabihin natin, pwedeng hindi naman to yung malakihan na mga achievements eh. Pwedeng kayo lang mismo sa sarili ninyo, magiging proud kayo sa sarili ninyo kasi may natapos kayo ng mga gawain, ganyan. Tignan natin. Okay. Pagdating naman po sa pwedeng maganap sa life mo. Spirit guide, ano po yung mga pwedeng maganap sa life ngayon ni Cancer? Sun, Moon, Rising, and Venus sign. So, panoorin nyo yung ano nyo, yung other signs po ninyo kasi baka di kayo makaresonate dito. Okay, we have misfortune, we have malicious. Medyo mag-iingat kayo ha. Ayan. So, kung meron kayong isi-celebrate dito, or alam mo yon, pwedeng meron yung iba sa inyo, candidate kayo for something, huwag nyo muna pong ano yan, huwag nyo munang ipopost agad. Huwag nyo munang ipapamalita. Kasi mababahiran po ng negativities. We have ruins. Ayan, may mga gustong manira sa'yo dito. So, sa mga achievements mo, sabi natin yung iba sa inyo, Cancer, ngayon pa lang kayo nakakabawi-bawi, ano, pagdating sa mga, you know, mga, sabi natin, mga bagay na nawala sa inyo or sa mga bagay na hindi ninyo nakakuha before. So, ngayon pa lang umaangat yung life ninyo, gumaganda yung pamumuhay ninyo, pero may mga tao na kaagad dito na ini-evil eye ka. May mga tao na dito agad na hindi masaya dun sa mga nangyayari sa life mo. Kaya mag-iingat ka, no, sa mga pinopost mo, sa mga sinasabi mo. Yung iba nga sa inyo, kahit simpleng post lang eh. Ba, nai-evil eye ka agad kayo. Tignan natin yung energy pagdating sa iyong work. We have Ten of Cups.
Meron tayo ditong Eight of Pentacles. So nakikita ko naman dito yung iba po sa inyo, happy naman kayo sa career ninyo. Tuloy-tuloy din po yung inyong trabaho. Very dedicated talaga kayo. At meron din dito, pwedeng yung kinikita ninyo sa inyong trabaho is pwedeng iniipon nyo po yan para pampakasal for some of you. We have the World. Ayan po. Okay, maganda naman yung energy pagdating sa mga co-workers mo. Na-appreciate ka naman nila. Tignan natin. Pagdating sa money, we have Seven of Cups. Madami dito. Yan o, madaming opportunities para sa inyo, para sa pagkita ng pera. Pero yung iba sa inyo kasi, more on parang nag-iisip pa lang kayo dito or ano ba yung gagawin nyo para kumita po kayo. We have Six of Swords. Sinasabihan kayo dito ni Universe, kailangan nyo lumabas sa comfort zone ninyo. Some of you nga pwedeng meron na kayong opportunity dito sa bansa, meron pa kayong opportunities sa labas ng bansa. Pero mas pinapakita kasi dito, ayan po, more on sa ibang bansa. So kung meron kayong ano, oo, or sa ibang lugar, pwede rin naman, baka dyan sa lugar kung nasaan kayo ngayon, wala talagang pag-asenso. Kailangan nyo pong umalis. Pwedeng mapapag-isip-isip nyo to ngayon. We have the Lovers. Meron ba dito susundan nyo yung asawa nyo kung saan man siya nagwo-work? Or kung pwede ka dun sa pinagtatrabahuhan niya, yung iba po sa inyo, pwedeng i-grab nyo na yung opportunity na yon. So, tignan pa po natin ano pa yung mensahe pagdating naman sa business. We have Wheel of Fortune. Maganda po yung business ninyo sa mga may business po dyan. And maybe this is the perfect time din para mag-start kayo ng business. We have Five of Cups. Meron dito pwedeng i-revive ninyo yung inyong naluging business. Temperance. Mukhang matagal nyo itong hinintay and this is the perfect time para simulan nyo po ulit yan. Mga may current business dyan, maganda po yung sales ninyo. Tignan natin. Okay. Medyo ingatan nyo lang dito kasi baka may mga masayang dito na na materials, raw materials ninyo. Or meron ditong mga mainip, no? Baka mainip sa pagre-reply ninyo, Cancer. So, be attentive din kung meron kayong, ayan, nakukontak kayo ng mga clients nyo through your numbers, through chats, through your accounts. Maging maaga po kayo sa pagre-reply. Check natin pagdating naman sa pamilya. We have Nine of Pentacles. Maganda rin po ang energy dito pagdating sa inyong family.
Knight of Cups. So, nakikita ko dito, pagdating sa family, Cancer, marami po sa inyo, nagtutulungan naman po talaga kayo. Ayan. Tapos ito, it's either ikaw nga to, very proud sa yung family mo, or meron ditong isa sa mga family members mo na hindi naman natutuwa dito sa mga achievements mo. Kesyo, natulungan mo yung tao na yun or hindi, hindi siya masaya. King of Pentacles. Ayan po. Okay, so pwedeng may galante dito sa family. Pwedeng may manlilibre, ganyan. Check natin pagdating naman po sa friends. Sa friends, we have judgment. Marami ka na bang ano? Marami ka ng kaibigan na umalis dyan sa lugar ninyo. We have the High Priestess. Mukhang may magyayaya sa'yo dito. Three of Cups. Or meron kang kaibigan na balikbayan. Baka uuwi siya ngayong week na to at i-invite ka po niya. Parang it's up to you na lang din siguro kung pupunta ba kayo or hindi. Tignan natin. Pero in-invite ka naman eh. At saka wala man ako nakikitang negative energies dito. Baka nga bigyan ka pa nila ng idea, diba? So yung iba sa inyo, kung naghahanap nga kayo ng mapagkakakitaan, baka bigyan pa po kayo ng taong to. Hindi siguro ng pera ko, hindi ng idea. Check natin sa love life mo naman, kamusta? We have the Hierophant. We have the Chariot. We have Queen of Pentacles. So nakikita ko naman dito, mas lamang po kasi yung ano. Marami sa inyo, ano, Cancer, mas malakas yung loob ninyo kaysa dun sa person ninyo. So parang kayo lagi yung siguro nag-e-encourage sa kanya. Tsaka meron din kasing pinapakita dito na meron nga po, sabi ko nga diba yung parang kinikita ninyo sa inyong trabaho, ganyan, parang iniipon nyo para pampakasal. So yun po yung pinapakita. Pero kung kayo po yung babae, wag nyo naman sagutin lahat. Dapat 50-50 kayo, okay pa yun. 50-50 kayo nitong papakasalan mo, nitong BF mo or girlfriend mo. Pero nasa pag-uusap nyo na lang din yan. Tignan natin, health mo naman, kamusta? Kamusta po ang health? Sa health naman, okay naman. Ayan, na-overwhelm lang kayo. Siguro bawal yung iba sa inyong uminom ng kape pero umiinom pa rin kayo. Baka may acid reflux yung iba sa inyo. So, ayan, hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang kayo sa pag-inom ng kape or ng mga kahit anong beverages, no, na bawal po sa inyo. Check natin ano ba yung psychic gifts mo. Ayan, na pwede mong ano ba, pagtuunan ng pansin ngayong week na ito. Okay. So, we have claircognizance. So, kuhanin natin to kasi lumabas. Actually, isa lang talaga yung pinupull ko dyan. But, yan, lumabas kasi siya eh. Sabi dito, you're being called to explore and tune into your gut instinct when you just know, but not sure how you do. Share that wisdom. Ayan. So, meron po yung iba sa inyo, ano.
Always daw follow your intuition. Spiritual writer. So, sulat nyo po yung mga nararamdaman nyo. Sulat nyo yung mga messages na nakukuha ninyo. For some of you, kung wala kayong mapagsabihan, kasi hindi naman lahat ng nasa paligid nyo open-minded. So, kung wala po kayong mapagsabihan dito, ayun, isulat nyo na lang. Animal communications. You're being called to communicate and convey the messages and wisdom from the animals. Yan po, meron kayong mga makikita, no, na mga yan, mga animals, mga pets na iba yung behavior nila. Okay. Basta parang there is something, nahuhook ka sa kanila. Tama ba yun? Basta parang, alam mo yun, parang naiintindihan mo sila. For some of you po. Ayan. Hindi ko alam kung meron dito. Nag-aaral ba kayo? Or vet ba yung iba sa inyo? Or yun yung gusto nyong kuhanin na course. Veterinary. So, ayan po ang mensahe para sa'yo ngayong week. Maraming maraming salamat, Cancer. Mag-iingat ka always and more blessings to come.